Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon mga kapatid, uh, isa po sa uh, request ng isa sa mga kapatiran natin, uh, pag-usapan natin ang tungkol po sa ta'ziyah. Ano ba ang, ano ba ang ibig sabihin ng ta'ziyah? Ang ta'ziyah, mga kapatid, ang ibig sabihin nito ay at-tasliyah wal amru bis sabri ma'ad du'a lil mayyiti wa ahlihi. Actually, maraming definition. Ito yung pagpapagaan mo sa kalooban o nararamdaman noong uh, kamag-anak nung namatayan. Uh, utusan mo sila, papayuhan mo sila na magtiis, magsabar, at uh, magdudua ka para doon sa namatay at sa kanyang pamilya. Mm. Yan po ang ibig sabihin ng, ng ta'ziyah. Uh, sa ibang kapakahulugan, hiya tasliyatul musab wa takhfif anhu bikulli ma yudhibu hammahu wa yuzilu ghammahu. So ito yung pagpapagaan mo sa taong namatayan, mapapagaan mo yung kalooban niya, yung problema niya, yung lungkot niya. Ah, papayuhan mo siya. Yan ang ibig sabihin ng ta'ziyah. Hindi po yung ta'ziyah, mga kapatid, yung uh, uh, pagpapakain o kanduli. Hindi ta'ziyah ang ibig sabihin nun. Ma- tamang tawag doon. Sa ibang pakahulugan, al-amru bis sabri wal hathu alayhi. Ah, yung magtiis ka, i-encourage mo siya na ano, tanggapin niya yung nangyari. Yan po ang ibig sabihin ng ta'ziyah. Pupuntahan mo yung namatayan, dadalawin mo yung kapatid mo na namatayan, at uh, siya ay uh, pagagaanin mo ang kanyang uh, kalooban. Yan po ang ibig sabihin ng, ng ta'ziyah. So, yan po ay sunnah. Yan po ay uh, sunnah na dalawin mo yung kapatid mo, uh, bisitahin mo siya hanggang sa namatay, dalawin mo yung kamag-anak niya, sumama ka sa pagsala sa kanya, sa lalaki, kami mga lalaki hanggang sa paglibing, sasama kami sa kanya. Pero, uh, mayroon bang particular na binabasa sa ta'ziyah? Ba, halimbawa, dinala ko yung kapatid kong namatay, mayroon bang particular na binabasa dyan? So, sabi ni Imam Shafi'i rahimahullah, laysa fi at-ta'ziyati shay'un muhaddad aw mu'akkad. O sabi niya, uh, sa pagtata'ziyah ay walang uh, particular na binabasa dyan. Uh, kahit ano ay uh, pwede mong uh, sabihin sa kanya. Sabi ni Ibn, uh, ni Ibn Qudama rahimahullah, la na'lamu fi ta'ziyati shay'an mahdudan. Wala kaming alam sa pagtata'ziyah na mayroong particular na binabasa o binabanggit diyan. So ilan lamang sa mga ano, pwede nating uh, ano uh, banggitin. Uh, actually hindi naman obligado kahit ano. Ahsanallahu azaaka wa jabara musibataka wa ghafara limayitika. Uh, pagbutihin nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagtitiis mo at uh, lawakan pa ang uh, sabar mo, malagpasan mo yung sabar mo, at uh, patawarin nawa ng Allah ang namatay sa inyo.
Yan. So, pwede rin na inna lillahi ma akhad, katulad ng binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa anak niya na namatayan ng anak, anak ng babae, sabi niya, inna lillahi ma akhad wa lahu ma a'ta wa kullun indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib, rawahul Bukhari wa Muslim. So, yun lang po sa mga ano, na lahat ay galing sa Allah, sa Kanya yung ibinigay. Uh, lahat ng bagay ay uh, may takdang panahon, magtatapos. Kaya sabi niya, magtiis siya at saka maghangad ng gantimpala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung iba naman, ibig sabihin, pangkalahatan, wala talagang particular na binabasa dyan. Opo. Punta ka doon, pasabarin mo siya, patiisin mo, idua mo sila, uh, gumaan yung kalooban niya. Yung iba naman, uh, yung paghahanda po ng pagkain sa after three days, uh, five days, seven days, so pabalitan pa nila ng ibang araw. Actually, mga kapatid, hindi po sunnah yan. Ang, uh, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang ginawa niya nung namatay ang kanyang pinsan na si uh, Ja'far, sabi niya, isna'u li ali Ja'far ta'aman faqad atahum ma yasghaluhum. Sabi niya, yung mga kapitbahay niya, yung mga kamag-anak niya, gumawa kayo ng pagkain, gumawa kayo ng pagkain para doon sa namatayan kasi nagluluksa sila. So wala hindi nila maasikaso magluto, kumain, sa tulungan natin sila, ihanda natin ang pagkain para sa kanila. Maliban kung halimbawa may mga bisita dumating galing sa malayo, so pwedeng paghandaan yon bilang pag-welcome uh, sa bisita. Pero yung magtitipon-tipon tayo, tapos magkakanduli, ah, magtataziya, na ang ibig sabihin nila ay magkanduli dyan, uh, bid'a po yun. Uh, bid'a po yun. Uh, three days, uh, seven days na namatay, forty days na namatay, bid'a po yun. Si Jarir bin Abdullah al-Bajali uh, radiyallahu anhu, sabi niya, ang, ang mga sahaba, sabi nila, uh, kinukonsider nila yung pagkakanduli, pagpapakain sa ta'ziyah na hindi mo matanggap ang kanyang pagkamatay. Sabi ni uh, Jarir bin Abdullah al-Bajali, kunna na'udu al-istima' ila ahli al-mayyit wa sun'a tami ba'da dafni min an-niyaha. So kinukonsider namin ang pagtitipon sa namatayan pagkatapos niya mailibing at gagawa ng pagkain para pagsasama-sama ng mga kamag-anak, kinukonsider nila na ito ay niyaha. Ang ibig sabihin ng niyaha, hindi mo matanggap ang kanyang pagkamatay. At which is ipinagbawal ito, mahigpit na ipinagbawal ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya pangkalahatan, uh, wala po tayong gagawin kundi papuntahan natin ang namatayan, dadalawin natin, paggagaling ng kalooban niya, at hindi po yung mga kanduli-kanduli na yan nakainan. Kasi kung may mga kanduli, ang tama po dyan ay hindi po tayo aatin dyan. Sheikh bin Baz rahimahullah, tinanong siya kung pwede bang umatin sa mga kanduli ng patay na for three days, seven days, sabi niya huwag nating atinan kasi ini-encourage natin sila sa mga gawain na yan. So ang ta'ziyah, inuulit ko po, hindi po pagpapakain ito kanduli, kundi pupuntahan mo yung namatayan para pagaanin ang kanyang kalooban, uh, pa, pawala yung lungkot niya, magtiis at isama natin sila sa ating uh, dua, ang, kanya, ang namatay at ang kanyang pamilya. Yan po ang ibig sabihin ng ta'ziyah. At wala po itong particular na araw o kahit kailan, punta ka lang doon anytime. Wag lang po mag-ipon, magtipon-tipon na kung saan may mga kanduli-kanduli kasi bid'a po yun.
So yan lang po mga kapatid ang konting kaalaman kaugnay po sa pagtata'ziyah na hindi po naunawa ng mga kapatid dati na akala nila pagta'ziyah ay kanduli, hindi po kanduli ang ibig sabihin nun. Yan, hanggang uh, dyan lang po mga kapatid. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.